So yun na guys. Laki oh. Grabe. Laki oh. So yun guys, what's up? Isang magandang araw sa ating lahat, no? Ayan, part 2 tayo guys sa ating pangangawil serye. Alright. So ngayon guys, nandito kami, napapansin nyo sa Nyugan. Kasama ko pa rin si Kuya Diding saka si Kuya Jamri, ayun sa kabila. So naghahanap kami guys ng ano, itong tinatawag nilang umang. Ewan ko kung ano to sa Tagalog ba ding?
Yan.
Ayan yung ito siya oh. Pumapasok lang kahit kaninong bahay guys. Kaya tawag dito sa amin umang. Nagapanguha lang ng hindi sa kanyang katawan ito guys. Ayan. So ito yung ipapain natin guys. Ayan siya. Alright.
Ano guys? Okay.
Ah, patingin daw, patingin daw. Ayan, solve. Alright. So ayan, ibang lalagyan naman, no? Ibang bahay naman, kahit kaninong bahay lang sinusuot nito eh. So ayan sila. Ito yung pamain natin mamaya.
Okay.
Mag-ipon lang tayo ng marami-rami. So ito pa kay Kuyang. Alright. So yun na guys. Ito lang yung ating pain, no? Ayan, oh, dami nila. So mangangawil na tayo. Ayan yung bangka natin na gagamitin. Dito na naman tayo sa isla ng Kawalan. Kalsan. Kanina pa kaming umaga. Naabutan lang kami ng ulan dito. Wala kain. Gutom kayo oy. Kasama ko parang wala nang lakas, malakas ka pa pre. Parang namumutla na eh. Tito Jamri oh. Wala na. So yun, tara tara. Balik tayo mamaya pag nandun na tayo sa pwesto natin, no. Ayan, kasi yung ginagamit natin camera ngayon eh papalubat na. Tara tara, sakay lang tayo dito.
Alright.
So ayan na, nakasakay na sila. Yung makina nila wala pa. Alright.
Buhay na buhay ko.
Buhay pa yan, sila pa ba? So yun, tara, let's go.
Tara, tara, tara. Hunting tayo isda para may maulam tayo. So ayan na guys. Habang nagsasagwan tayo, piniprepare na nila yung ating pain, no? Pinupukpok na nila para matanggal na siya shell, para mapamain na natin. Ayan. Huwag mo ilagay dyan, kagatin niya nila. So yan guys, nandito na tayo, nakarating na tayo dito, no? Ayan, prepare lang tayo.
Ano ipain niyo?
Yan muna sa akin, pahingi. Yung isda na yan. Paputol ako. Subukan lang natin kung maganda yan. Eh, kung pangit, di mag-switch tayo.
Ano ito ipain niyo, ma'am?
Sama mo yan lahat. Huwag lang yung kagat ha. Ayan.
Umang.
So yun guys.
Ito ko dyan sa ano.
Unang kuha natin. Yay. Sige. Oh, ha? Isda.
Fish on.
Ah. Ha ha ha. So yun na guys. Laki oh. Grabe. Ay. Laki guys.
Pre.
Eh, eh.
On.
Laki oh. So, ah. Yun oh. Nakuha na naman. Bago. Alright.
Fishing lang kayo na.
So ngayon guys, pauwi na tayo. Nakakuha din tayo pang ulam-ulam. Saglit lang. So ayan, teka, papakita ko sa inyo. So ayun na guys, nandito na tayo. Ito lang yung ating nakuha, ano. Kunti lang. Oh, eh. Ando, kaliliit pa. Pero goods na. May maulam na tayo. Pang sinimaton. May pusit pa oh. Ito talaga yung hindi ko makalimutan talagang kuha ba. Nakabitaw, nakabitaw.
Nakawil pusit. So yun guys, hanggang dito lang guys yung ating video guys. Ayan, sana nagustuhan ninyo, no. Alright.
Ano?